Inaprubahan ng mga committees ng Bangsamoro Parliament ang malaking pondo para sa pagtatatag ng Transitional Justice Commission na tutugon sa mga lumang sugat sa karahasan sa rehiyon, kasabay ng pagsulong sa pagtatayo ng Nutrition Commission upang labanan ang malnutrisyon ng mga bata sa Bangsamoro. Sa isang joint committee hearing, inaprubahan ang 125 milyong pondo para sa Bangsamoro Transitional Justice and Reconciliation Commission. Pinagtibay ito ng Committees on Bangsamoro Justice System at Finance, Budget and Management kasunod ng pag-endorso sa Parliament Bill No. 353 na inakda ng Government of the Day. Layo ng komisyong ito na tugunan ang mga human rights violation, historical injustices, land dispossession at iba pang anyo ng diskriminasyon na dinanas ng mga Bangsamoro at iba pang komunidad sa rehiyon.
Hopefully, dapat ito, bali, ready na tayo. Handang-handa na po ang Committee on Bangsamoro Justice System para i-presenta po sa plenary. Of course, upon the approval of our Majority Floor Leader, Attorney Shah Elijah Dumama Alba. Kung titingnan po natin, ito po yung sinasabi po yata ng ating mahal na chairman ng MILF Peace Implementing Panel na ang heart ng Bangsamoro Peace Process andito po sa Transitional Justice and Reconciliation. Dito unang-una yung sabi natin yung dealing with the past. Pangalawa, yung healing and reconciliation. And then, of course, yung sinasabi natin, guarantee of non-recurrence. We don't want things to happen again. Notwithstanding that, we need to be able to embrace the past, learn from it, so that we do not repeat the lessons of the past. So, ito.
Samantala, inaprubahan din ng Committees on Rules at Finance ang BTA Bill No. 55 na naglalayong bumuo ng Bangsamoro Nutrition Commission upang labanan ang lumalalang kaso ng malnutrisyon sa rehiyon. Mula sa orihinal na panukalang Nutrition Council, inamyendahan ito upang bigyang mas mataas na mandato bilang isang komisyon na may paunang pondong 15 million. Ayon kay Health Minister at isa sa may akda ng panukala, apektado ng malnutrisyon ang katawan, isipan at performance ng mga bata sa paaralan, dahilan para paigtingin ang suporta sa nutrition programs.